Talaga. Sabihin mo na lang.
Wala tayong picture, ano,
Pasa mo na natin.
Wait lang.
January 1 ah.
Nag-video ko. Maganda.
Kay Jigger, kay Jigger, kay Jigger.
Toroy. Uy, Kerry, wala pansin.
Kay Jigger, kay Jigger.
Ganyan-ganyan pag binibidyoan siya.
Para kay Jigger, para kay Jigger, lalagay sa YouTube.
Loyalty sir.
Ay, parang tarsier talaga yung mga ganyan ka.
Ryan, para kami tarsier na naka.
<laughs> Dali, te. Lusot ako.
Wait lang. Ano mamadali ka? Ba't maganda ka pa?
Neng, neng. Neng, ah. Pre.
Ang ganda ng playboy ni Tutoy, oh. Peking-peke talaga, oh.
Neng. Neng.
Bluetooth.
Yeah, Red Horse and San Miguel Beer. San <laughs> Miguel Beer.
Papahin pa-crown.
Ah, Kuya Joe. <laughs> Ito mo sa kabila, oh.
Taray ni Ryan. Hindi ko yung baka talaga.
Dito, dito, banda. Uy.
Love mo. Love mo.
Sinakyawan. <laughs>
Jilaxing mo na, nakita mo na. Oh! Sabi ako ng Christmas, oh. Kaya po. Like, hug mo ako di, hug kita din.
Jowa mo, pwede na.
That is Ewoks. <laughs> That is Future mo yan. Ay, tayo mag-aangat sa'yo balang araw.
<laughs> Send mo kasi. Ito mo ba?
Oh, Ewoks in the house. <laughs> Nice, Ran.
Pero tayo yung hindi, pa ko.
The three stars in the sky.
Wala, order ko. Tayo kasi siya.
Ang letter L po ay Lupang Hinirang. Ryan, paborito ko. Hey yo, peace out.